So what's up, mga ka-vlogs? So this is our Easter Sunday. So namalik mi diri sa may beach sa may Douglas. <laughs> So naghimo kog pambot ganina, mga ka-vlogs. Styro ani nang usa ako siyang gipalit dito sa may Shan para kang langging kang langging and <laughs> so watch out. Careful, kuya. Paginay, sa bato agi, sa bato. So nga ta, mga ka-vlogs. Nga ta sa may itong may riprap. So lami kayong sunset dira, mga ka-vlogs, lami kay kitaon. So gahapon mingari mi gahapon. So diri ami na ngaligo gahapon mi diri gahapon sa hapon same time, pero wala aming uban si ate ug si Dudong ug si Panggoy. So kami na lang, kami rang upat ni Inday, Margie, ni Langgoy ug ni Langging. So mo ni say akong giingon sa ganina nga atong arion kining riprap. So facing ni siya dito sa may Dapanas. Yeah. So probably ila siguro ning buhusan diya o abunuhan ila parehason ato or siguro open lang ni diri dapita para kung naay mga pambot makadunggo. So wala pa ta kibaw sa plano gid kay igo ra sad ta nagbana-bana or nagtagan-tagan. So muna sa end sa riprap facing Dapanas kana. So sa right side pag mulingi ka naa diri ang kanang ilang nabunbun na na. Tapos na na sa mga fairy lights o mga solar lights. Atong i-zoom para makita nato. Kana. So gabi nakita jud ko sa actual nga pagsiga na, so nice kayo kitaon, mga ka-vlogs. And unahan na na is ang Top Hill na. Tapos ang tower sa dito nya, ang Tabango Water Park, Tabango New Tabango Market, and ang Holy Child Parish kana.
So mo ni siya view diri mga ka-vlogs for 4:30 or 5 PM. Inday! Psst, ging ayaw. Ayaw pag nari. So mo to sa si Inday Langging. Na. <laughs> Tapos si Kuya Langgoy busy kayo sa juice. Tara. Ala, maniho, nagmaniho. And then si ate ug si Inday. Maniho pa tuslo. And right now mga ka-vlog, sige pa sila og trabaho. Sige pa sila og trabaho diri ah. No. Napala sige abono diri ah. Yeah. Shout out pud ko kang Wachamako TV. Yeah. So not feeling well kay iyang sore throat. Grabe kayo ka sakit, magsakit na sore throat. So kuya, kuya. <laughs> Unsa man na? So kita ang progress mga ka-vlogs sa diri nga area sa akong gibarugan. So makita diri ang wide na kay nga ilang na trabaho. So gikan diha diri tapos na riprap and the same time sa pikas na po ni sa riprap nga same ani inigluwak ana. So gahapon dito ami gahapon sa ikaduhang hagdanan. So ganina ming nganha mi since init pa kayo kay medyo na early man ang mga pagngari. So nag-decide mi nga mo balik lang mi or mo adto mi pwesto sa may kakahuyan dito, pero layo man kay dagat, dili man ma-enjoy sa mga bata ang dagat kay naman sa layo. So mao nga nalag nami diri karon sa may atbang gyud sa may rest house ni Douglas sa una. So mga ka-vlog, sa ang atong gear nga gigamit karon is ang Sony HCR 220. So kuan ni siya guys, handycam kanatang naay bitaw na palikpali. So mo ni siya. So mo ni siya nga kamera. So na-acquire ko ni mga ka-vlogs. Natral sa kuninang. So shout out ko sa kuninang nga nagpabiling ganahan siya nga magpabiling anonymous, dili siya ganahan nga ipa voice out or ipahibaw nga unsay ang name. So muna siya mga ka-vlogs. Na. So balik ta, nasa kay setting kadali sa kamera.
So back to our video. So mobalik ko nga to, mga ka-vlogs, sa katong katotoa ba. Kana mobalik ko diha. So banta. So muna siya video, muna siya video, muna siya view. So nasa likod ang sunset. So maybe a couple of minutes from now, 3 minutes or 5 minutes mo set na na siya. So hoping na ato po sa ma-capture. So nga rin mo, mga ka-vlogs, pagdala lang mo snacks o inyo mga mainom kay wala pa may baligya diri ah. So speaking of entrance fee, so free ra ta sa entrance fee. Wala ray bayad. Ah. So ang inyo halang yung dalhon diri ah, kumwari mo is ang inyo halang makaon. Yung makaon, yung mainom, and magdala sad mo ka ng inyong ilisan. Picnic mat, hapin. Kay diri ah, wala pa sa ka-offer nga mga foods, cottages wala pa kay under construction pa ni siya. So sa mga nagbalak nga mongari, bring your own foods and drinks. Basta <laughs> pahimusta kay wala pa siya entrance fee. Kana. So sunset again. So kung bago ka lang sa akoang YouTube channel, mga ka-vlogs, ay kalimot pag-subscribe, ring the bell notifications below, like, comment and share. And sa akong Facebook page ha, Dmarkuz Vlogz and Marcos Photography. So kung nakaabot ka sa atong video, kung naa ka dire sa atong video karon nakaabot ka, so please comment down below kung asa man ka para ma kibaw ko kung asa nila naabot akong video. So by the way, shout out ko sa Apolinar family sa Palumpon, Leyte. So thank you kayo, sir, sa imuhang pag support sa atoang YouTube ug pag tanaw sa atoang video. So back to the topic. So mao na siya, guys. So lami gid ang sunset. Sunset, lami gid sunset. So mga 4 minutes siguro mo set na ni siya. Like yesterday, set na siya da. So nindot ang taga na ay mulabay da ba nga, hey, what is that? Ah, buya binhapon sa. No. Ah, uh, na mulabay nga pambot ba? No, para nindot kay kitaon. So flexing my family. Ah. Tadaan, tadaan. So my beautiful and sexy wife ana. So nya ako ang pag-umangkon and ako ang only son and only daughter. Sana siya kinang naka-green is lalaki man na siya. Ako na lang gipatasan og buhok. Kuya! Hi!
Inday, magay. <laughs> Yeah. Si ate ay. So, ang date today, mga ka-vlogs, is March 31, 2024, Easter Sunday. So, mo ni siya ay development as of now, as of today, March 31, 2024. So siguro kung makabalik ta diri apohon, makahatag tag update siguro few months from now, 2 to 3 months or by week, depende lang siguro sa ato ang availability, no, sa ato ang time. And kini nga akong gigamit nga kamera karon, mga ka-vlogs, or pang vlog, ang ako lang naganahan ani kay maka-zoom ta. So dili siya ingon nga HD kayo, pero sa iyahang megapixels, mga ka-vlogs, nga 8.9, comment down below kung okay ra ba sa inyo ang iyang quality. Kay sa kuha 8.9 is sobrang okay kayo. Clear kayo nga to ang image, no? Pero depende sa uban kay na mag-uban nga basi dili sila matinawan sa to ang quality sa tong video. So karon, mga vlogs, ato na pong i-test nga to ang zoom. Natay zoom nga to kana nagsakayan. Okay, wait lang ha. Okay, go. Ato zoom. Ito nanagat. So, inana sa namong pangita sa una, mga ka-vlog, sabi ni Papa Ding. Since elementary, kutob college, kay pagkaminyo nako wala na mi kapanagat kay pareho namin busy sa pagpanginabuhi, pagbuhi sa kaugalingong pamilya. Pero sa una nga di pa ko silang papa, sige mig panagat amo nang panginabuhi. Ano? Kay ilang gihuwat ana, mga ka-vlogs, ang pag-set pod sa adlaw kay once is mag-set ng adlaw, ila na po nang itagak ilahang pukot. Kana. And ang adlaw karon is hapit na mag-set. Oh, mga ka-vlog, so naa po'y nagsakayan ngadto. Tara. Ato zoom. Oh, duha ka buok. Paabot ko na sila sa pag-sunset. Sila dia. Kay as of now, hapit na mag-set. Oh, di ba? So, ato rin sang ikuan, mga ka-vlog, sa atong iset ato ang camera for sunset.
Wait lang mga ka-vlogs. Atong i-balance atong kamera. Check sa natong zoom kung ma-zoom ba nato. Na katong nagamay. Kay atong i-zoom, atong i-set nga naka-zoom siya mga ka-vlogs para center siya sa lens. Okay. Zoom. Okay. Kuya, sunset na kuya. Nasa motor. Ako tong paon. Oh, ako tong paon.
Oh. So that's it, mga ka-vlogs. Pero naay ko nakita na to na barko. Ah, pump boat. So sunset na, mga bata nalingaw pagduwa. <laughs> Okay. Na may black sand riya. <laughs> Hi, Inday, Margie. <laughs> Ah, Dodong. <laughs> So, mao to, mga ka-vlogs, mao to'y update sa atoang vlog for today. So, ikaduhang balik namo diri get together sa among family with Ate and Dudong nga additional sa atoang group sa pagbanding nato diri ah. So, so far okay lang.
Gamay lang og gamay lang kana na ang baon, importante kay ang bonding, ang time nga nahatag nato sa usag-usa sa atong family. So shout out ko sa ako ang duha ka kiddos na likod kana. Ato i-zoom para makita mo. Ato i-zoom, nag-unsa sila. Up. <laughs> Lingaw ba sila duha, mga ka-vlogs. So again, thank you for watching my video. I hope na magbalik-balik mo diri sa atong YouTube channel para makita pa natong mga old vlogs and atong upcoming vlogs diri sa atong YouTube channel. So thank you for watching, mga ka-vlogs. Once again, this is Dmarkuz. Peace, love, and happiness. Peace out. See you on my next vlog.